Welcome back, mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media, mga KA-ALDUB. Ito yung pinaka-latest na video na inilabas nga po ni Menggay. Dito mapapansin nyo, mga KA-ALDUB, na talagang sa Nuvali po o sa Laguna nga po talaga nakatira si Maine Faulkerson o pumunta po sila ng Laguna. Ito common sense na lang po sa mga hindi nakakagets, nakakaintindi sa mga sinasabi natin. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, ebidensya at resibo po yung pinapakita natin. Hindi tayo nagbibigay ng mga komento na alam naman po natin na hindi siya o wala siyang ipapakita. Ganun naman po, kaya nga po ako nag-iingat lagi at makita nyo naman po sa mga post at update natin. Eh bumabase tayo sa actual na pinapakita ko. Hindi po yung hearsay lang na keso ganito, na ikakasal nga daw po ngayong December sina Alden at si Kathryn. Binigyan ng remind ko lang po bago natin pag-usapan kay Menggay. Kabago-bago pa lang po, ikasal agad-agad. Sabihin na natin na merong gantong issue. Sa tingin nyo, maniniwala po ba yung mga ilang netizen? Eh, 11 years nga sila Kathryn at si Daniel Padilla eh. Hindi nagpakasal sa simbahan pero nagkaroon nga po raw sila ng private wedding. Oh. Tapos si Alden, agad-agad. Hindi ko alam mga KA-ALDUB kung bakit nga po ba masaya sila sa mga bagay na ganyan. Kasi nga po, siguro dahil gusto talaga nilang, ito yung mga desperado na po. Yung mga galawang, kumbaga, para makakuha po ng atensyon sa mga viewers at sa mga netizen. O baka sabihin nyo, eh ganun ka rin Mr. Destiny, wala naman kayong pinagkaiba. Meron po kasi ako since 2015, AlDub na eh. Wala naman po, hindi naman po natin ginagamit sila Menggay at si Alden dahil umpisa pa lang, ito na talaga yung channel natin. Umpisa pa lang, ito na talaga yung mga ina-upload natin. Taliwas po sa mga sinasabi ng iba, taliwas po sa pahayag ng iba. Kaya normal lang naman po yun. Gaya nga po ng pinapaliwanag ko at sinasabi ko, yung iba po kasi talagang literal na ginagamit. Gaya nga po ng kumbaga nila Rey Pumaloy, di po ba, ng ilang mga nag-i-interview sa kanila. Nakikisawsaw pa si Christopher May na hindi naman po pinupuntahan at hindi naman po nalalapitan si Menggay kahit nasa Channel 5 siya. Ni hindi magawang ma-interview. Si Ogie Diaz na taga ABS-CBN, hindi man lang po ma-interview ng live si o ng 1 and 1 si Kathryn Bernardo na exclusive din to sa ABS-CBN. Doon pa lang po, mapapaisip na po kayo. Di po ba mga katanungang kayo rin po ang makakasagot. Ako, nagbibigay lang ako ng paliwanag. Sinasabi ko lang po yung mga bagay-bagay na mapapaisip po kayo na yung punto ko, tama naman yung sinabi ni Mr. Destiny. Dahil nasa loob na nga ng management, pwede naman talagang interviewin, lalo na nga po kung ikagaganda at ikalilinaw po ng mga issue. Pero bakit ganon? Mas pinili pa ni Kathryn Bernardo na mas magpa-interview kay Boy Abunda kesa nga po kay Ogie Diaz. Oh. Hindi, para clear lang po. Para lang po sa mga taong dumadaan. At etong si Christopher Mee na laging nakikisawsaw, na kahit wala naman pong alam, sasabayan pa ng dalawa niyang alaga. Hindi po ba? Ito po yung mga nagsabing hindi raw maganda si Menggay. Malakas lang daw po yung karisma pagdating daw po sa mga lalaki. Samantalang nakikita nyo naman po yung mukha ni Menggay, di po ba? Kung ikukumpara po sa mga ibang artista. Halata po talaga na hindi nila nalalapitan. Halata po talaga na hindi po nila nakakausap. Kasi nandyan sila sa TV5 eh, hindi po ba? Nandyan sila. Imposible naman po na hindi nila nakikita yan. Dahil yung studio ngayon ng Eat Bulaga, ay yun din po yung studio ng kumbaga pinagtatrabahuan ni Christopher Min. Pero hindi po ako namimilit. Diba? Sabi ko nga po sa inyo, binabasag lang po natin sila. Kaya nga po galit na galit sila sa atin eh. Inis na inis sila sa atin. Di po ba? Real talk yan. At balikan natin, mga kaaldab. Ito yung ebidensya at resibo na wala po talaga sa Quezon City. Pansin nyo po yung view sa labas. Di po ba? Paglabas ni Menggay, makikita nyo yung view na parang may mali. Kasi kung nasa Quezon City po siya, wala po kayong makikitang kakaiba. Gaya po ng nakikita ninyo na puro puno, di po ba? Tapos malawak na parang bundok siya na puro puno. Ang makikita nyo sa Quezon City po, building. Karamihan po mga building, pero bakit wala pong nakita? Imposible naman po na hindi siya nakatira sa Quezon City, si Congressman Arjo. Hindi naman pwede sabihin nyo sa Batangas ngayon sila nakatira. Oh. Kaya nga sabi ko sa inyo, imposible po yung mga sinasabi nila. Ito lang po yung ebidensya at resibo na hindi po talaga magkasama. Di po ba? Ito po yung bahay ni na Alden Richards at ni Mama Ten na kung saan pinakita po Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay o may mga point na kayo po bahala mag-isip. Kayo po bahala magkomento. Ang sa akin lang naman po, nagbibigay lang po tayo ng mga update, lalong-lalo na po ngayon na maganda at nakita natin mismo sa post ni Menggay. Kaya nga sabi ko sa inyo, tignan nyo po muna yung mga post ni Maine, yung mga post ni Alden, kung ano nga po ba yung ibig sabihin, kung ano nga po ba yung pinupunto ng dalawa, kung saan nga po ba talaga sila. Real talk to mga ka-AlDub. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako, kampante lang po tayo. Hayaan lang po natin itong mga sinasabi ng iba. Hayaan lang po natin yung mga pinapaliwanag po nila. Basta't ang importante dito sa video na to, kayo na po umintindi. Po ba? Kaya ang sabi ko sa inyo, imposible po. Wala po kayong makikitang ganyan sa District 1. Sa mga ayaw pong maniwala, okay lang po, hindi po ako namimilit. Di po ba? Pero gaya ng sinasabi natin, kitang-kita nyo naman po yung ebidensya at resibo. Kayo na po makapagsasabi. Kayo na po magpapatunay. Lalong-lalo na nga po sa mga post ni Menggay na talagang mapapaisip po kayo. Pero hindi ako namimilit ha. Gaya ng sinabi ko, may mga point na talagang mapapaisip po kayo kung sa tingin nyo fake news si Mr. Destiny, kung sa palagay nyo hindi po, o puro katang isip lang daw po yung sinasabi ko, wala pong problema. Ang importante po, nagpapakita tayo ng ebidensya at resibo na magpapatunay nga po na hindi nga po talaga nakatira sa Quezon City sila Menggay. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated kayo sa mga bago at sa mga latest po na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.